Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ako nga pala si Lucia at nais kong ibahagi ang aking kwento para maging inspirasyon sa mga katulad kong naligaw ng landas. May isa na akong anak, pero wala ngayong asawa. In short, isa akong single mother. Hindi kasi ko pinanagutan ng lalaking nakabuntis sa akin pagkatapos nitong makuha ang lahat sa akin. Kaya ngayon ay heto ko. 14 anyos pa lang ay naging isang ina na. Aminado naman ako sa sarili na ako ang may kasalanan kung bakit nangyari ito sa akin. Sapagkat bata pa lang ako ay matigas na ang aking ulo. Ako kasi yung tipo ng bata na hindi nakikinig sa aking mga magulang. Kahit na alam kong mali na ang ginagawa ko. Kaya tuloy ayon, palagi nila akong napagsasabihan at napapagalitan. Sa tuwing pinapagalitan naman nila ako, ay pakiramdam ko tuloy noon na hindi ako mahal nila mama at papa. Dahil sobra ang higpit nila sa akin. Kaya nga siguro naging pasaway na ako ng tuluyan. Marahil ay dahil na rin yon sa impluwensya ng mga naging barkada ko. Wala kasing ginawa ang mga ito kundi yayain akong maglakwatsa. At kung minsan ay ibinubuyo pa ako nila sa mga kalalakihang nakikilala namin. Kapag ganon ay hindi naman ako makatanggi sa kanila, sapagkat ayokong layuan nila ako. Ang totoo kasi niyan ay parang mas mahalaga pa sa akin ang mga kaibigan ko kesa sa mga magulang ko. Sapagkat mas masaya ako sa tuwing kasama ko sila. Wala na kasing ginawa sila mama kundi pagbawalan ako. Kaya tuloy natuto kong magsinungaling sa kanila. At tumakas na rin sa tuwing hindi ako pinapayagan ni mama. Masyado kasing mahigpit si mama. At konting pagkakamali ko lang ay pinagsasabihan na agad ako nito. At kahit mismong si Papa nga na nasa ibang bansa, ay pinaghihigpitan din ako nito. Isang araw ay nagkayayaan ang aking mga barkada na pumunta sa bahay ng isa naming kaklase.
Nang mga oras namang yon ay hindi pa tapos ang aming klase at mayroon pa kaming dalawang subject na hindi napapasukan. Pero dahil sa kagustuhan ng barkada na pumunta na agad sa bahay ng aming kaklase, ay nag-cutting class na lang kami. Nang sa ganon ay mahaba-haba daw ang oras ng aming pagtambay doon. Nang araw ding yon ay birthday ni Gina, isa sa aming barkada. At dahil wala pareho ang kanyang mga magulang, ay ninais na lang niya na doon sa aming kaklase i-celebrate ang kanyang birthday. Pagdating naman namin doon ay agad itong nagpabili ng pagkain, alak at pulutan. At sa edad naming 14 noon ay talaga namang para kaming mga lalaki sa lakas uminom. Noong una ay nagpabili lamang si Gina ng isang case na beer. Ngunit nang maubos namin yon ay nasundan pa ito. Halos mabangenge na nga ako noon sa kalasingan. Hanggang sa hindi ko na rin namalayan kung ano ang nangyari sa amin nung araw na yon. Hindi ako nakauwi sa bahay namin dahil hindi ko alam na nakatulog na pala ako sa aking kinauupuan. Nagising na nga lang ako na may katabi ng lalaki sa kama at pareho kami nitong walang saplot sa katawan. Tingin ko ay nasa ibang bahay na rin ako ng mga sandaling yon. Dahil paglabas ko ng kwarto ay ibang-iba na yon sa bahay ng kaklase namin. Kaya sa takot ko ay dali-dali akong lumabas ng gate para umuwi na ng bahay namin. Pagdating ko naman sa bahay ay halos masaktan na ako ni Mama. Lalo na't nakita niya akong kadarating ko lang. Marahil ay dahil na rin yon sa pag-aalala niya sa akin. Halos hindi daw kasi siya nakatulog sa kahihintay niya sa aking umuwi. At halos atakihin na rin daw siya sa pag-aalala sa akin. Ngunit imbes na magpakumbaba sa kanya, ay hindi ko lang siya pinansin. Bagkus ay tinalikuran ko lang ito at dumiretso na sa kwarto ko. Alam ko kasing hindi na naman titigil si Mama sa pagsisermon sa akin. At ang iniiwasan ko talaga ay ang magkasagutan pa kami nito. Ayoko kasing dumating kami sa punto na masaktan namin ni Mama pareho ang isa't isa. At baka sa sobrang galit nito sa akin ay may mangyari pang masama sa kanya. Kaya nga hanggat maaari ay umiiwas na lang ako sa tuwing nagagalit siya sa akin. Nang sa ganon ay hindi ko na rin siya mabastos pa. Ngunit kahit anong iwas ko kay Mama ay hindi ko pa rin napigilan na masagot ito.
At sa isang pagkakamali ko lang pala, ay iyon na ang magiging simula ng pagbabago ng buhay ko. Makalipas ang 2 buwan, simula nang magising ako sa kama ng iba. Wala akong pinagsabihan ng nangyari sa amin ng lalaki dahil iniiwasan kong may masabi sa akin ang mga kabarkada ko. Kaya naman binaliwala ko na lang ang nangyari sa akin yon. Kahit pa ang totoo ay gabi-gabi akong binabangungot ng pangyayaring yon. Buong akala ko nga noon ay matatakasan ko ang masamang bangungot na yon at maililihim ko ang nangyari. Ngunit ang hindi ko alam ay magbubunga pa pala yon. Hanggang sa tuluyan na nga nila akong nabuko. O Lucia, anong nangyari sa'yo? Bakit ka nagduduwal? Tanong sa akin ni Ana, isa sa mga kabarkada ko nang minsang makita ko nito sa CR ng eskwelahan namin. May nakain lang siguro ko na hindi gusto ng tiyan ko. Pagsisinungaling ko sa kanya. Ganun ba? O baka iba na yan ha? Baka bata na yung nasa tiyan mo. Ninang ako ha? Pagbibiro naman nito. Nang mga sandali namang yon ay hindi ko na alam kung aamin na ba ako dito. Pero nang mapansin niya akong tahimik lang at tila malalim ang iniisip, ay doon niya siguro napagtanto na tama ang kanyang hinala. Kaya naman nagulat pa ako dito nang yakapin niya ako. Sabay sabing, "Congrats ha! Sino naman ang ama?" Nang hindi na ako makasagot, ay tila nahulaan naman niya ang ibig kong sabihin. At imbes na pag-unawa ang inaasahan ko sa kanya, ay masakit na salita at panghuhusga pa ang sinabi niya sa akin. Hindi ko nga nun ine-expect na ganun ang magiging reaksyon niya pagkatapos kong sabihin ang problema ko sa kanya. At ang masakit pa doon ay ipinagkalat pa niya sa iba naming barkada. Katulad naman ni Gina, ay pangungutya rin ang natanggap ko mula sa aking mga kabarkada na itinuturing ko na ring pamilya. At imbes na damayan nila ako sa nangyari sa akin, ay isa-isa silang lumayo sa akin. Kaya naman ang hindi ko na kaya, ay lakas loob na akong lumapit kay Mama para ipagtapat ang totoong nangyari sa akin.
Ina-expect ko naman na magagalit ito o hindi kaya ay palalayasin niya ako ng bahay dahil sa sinabi ko sa kanya. Pero laking gulat ko nang yakapin na lang ako nito. Sabay sabing, "Sorry anak ha, hindi kita nagabayan ng mabuti. Ayan tuloy ang nangyari sa'yo." Ano ka ba, ma? Wala po kayong kasalanan. Ako nga po ang naging pasaway sa inyo eh. Kaya nga po sobra akong nagsisisi dahil hindi ko kayo pinakinggan. Pahayag ko naman sa kanya. Siguro ngayon, Lucia, ngayong magkakaanak ka na, maiintindihan mo na rin kung bakit naging mahigpit ako sa'yo. Sana lang maging mabuti kang ina sa magiging apo ko ha. Huwag mo siyang hayaang matulad sa'yo. Saad naman ni Mama. Nang mga oras na yon ay hindi ko alam kung bakit bigla na lang naging emotional si Mama. Ganun pa man, labis-labis pa rin naman akong nagpapasalamat sa kanya. Dahil sa kabila ng lahat ng nagawa ko, ay tinanggap pa rin niya ako ng buong buo. Hindi ko nga nun alam kung blessing in disguise ba ang nangyari sa akin yon. Dahil naging malapit kami ni Mama sa isa't isa. Ngunit ang hindi ko alam ay kaya pala siya ganun sa akin ay may tinatago na itong malubhang sakit. Hindi ko pa nga nun naisisilang ang bata sa sinapupunan ko ay tuluyan ng binawian si Mama ng buhay. At ang masakit ay nalaman ko pang may iba na palang pamilya ang aking ama na nasa ibang bansa. Kaya naman nang mamatay si Mama ay hindi man lang ito nag-abala na umuwi man lang ng Pilipinas para makita ang yumao niyang asawa. Oo nga, nagpadala ito ng pera para sa burol ni Mama. Pero ang silipin o naising makasama man lang kahit sa huling hantungan ang aking ina ay hindi nito nagawa. Kaya labis talaga akong nasaktan noon para kay Mama. Dahil kahit hanggang sa huling hantungan niya ay talagang natiis siya ni Papa. Ganun pa man, sa kabila ng kalagayan ko ay hindi ko naman siya iniwan. Kahit na madalas ay mag-isa lang akong nakabantay sa burol niya. Katulad kasi ni Papa ay natiis din ako ng aking mga barkada na hindi puntahan. Kahit pa nalaman nila na namatay ang aking ina. Kaya naman ang mga panahong yon ay doon ko na-realize na tama ang lahat ng sinabi sa akin ni Mama sa tuwing pinagsasabihan niya ako. Na ang pagkakakilala niya sa mga barkada ko na itinuring ko na ring pamilya ko ay walang magandang idudulot sa buhay ko.
na nandyan lang sila sa oras ng kasiyahan at kalokohan. Pero pagdating sa problema ay hindi naman maaasahan. Subalit huli na ang lahat. Huli na nang makilala ko ang tunay nilang pagkatao. Huli na rin nang pakinggan ko si Mama. Sapagkat kahit kailan ay hindi ko na maririnig ang paulit-ulit na pagsisermon niya. At sa dami ng naging barkada ko, ay ni isa ay wala man lang dumamay sa akin. Kaya tuloy hindi ko nun alam kung paano ko haharapin ang kinabukasan ko. Simula nang mawala si Mama, ay sobra talaga akong nahirapan. Hindi ko nun alam kung paano haharapin ang pagsubok na dumating sa akin. Sa murang edad ko noon ay mayroon pa akong daladalahin. Kaya halos mabaliw talaga ako sa kakaisip kung ano ba ang dapat kong gawin. Sumabay pa kasi ang pagkawala ng lahat ng mayroon ako. Maging ang bahay at lupa na iniwan sa akin ng mga magulang ko. Hinilit na kasi ng bangko ang bahay na mayroon kami. Dahil hindi pa pala bayad ni Papa yon. At pagkatapos namang mamatay ni Mama, ay hindi na niya ito hinulugan pa. Kaya naman talagang sobra-sobra akong na-depress noon at hindi alam kung saan lalapit. At sa sobrang hirap ng buhay, ay talaga namang namalimos na ako noon sa kalye para lang may makain kami ng sanggol na nasa sinapupunan ko. Pero noong mga panahon na yon ay hindi ko alam kung hanggang saan pa ako tatagal. Sapagkat sa hirap ay pinanghinaan na rin ako ng loob at sinisisi ang mga maling nagawa ko. Muntikan na nga rin ako noon magpakasagasa sa sasakyan dahil halos wala na akong magawa. Pero mabuti na lang ay mabait ang mag-asawang nalapitan ko. At imbes na ipakulong nila ako, ay kinupkop na lang nila ako. Tinanggap nila ako ng buo sa kabila ng mapait na pinagdaanan ko. Kaya naman sa tulong nila ay unti-unti akong nakabangon at nagkaroon ng pamilyang masasandalan ko. Hindi ko naman sinayang ang tiwalang ibinigay nila sa akin. Kaya kalaunan ay parang anak na rin at apo ang naging turing nila sa amin ng anak ko. Labis talaga akong nagpapasalamat sa itaas. Dahil sa kabila ng dilim na pinagdaanan ko, ay binigyan pa rin niya ng liwanag ang daang tinahak ko. Masakit man ang mga nangyari sa buhay ko, ay itinuring ko na lang na aral yon. Para na rin hindi maulit yon sa anak ko.
At sa tulad ko ang mga kabataan ngayon, huwag kayong magpadalos-dalos sa inyong mga desisyon. At kahit na matitigas na ang buto nyo, ay matuto pa rin kayong makinig sa mga magulang nyo. Dahil sigurado akong hindi kayo maliligaw ng landas na tulad ko. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Nawa ay naging inspirasyon sa inyo ang istorya kong ito. Lubos na gumagalang, Lucia.